Paano nga ba nagiging lalagyan ng pagkain ang cassava? Aba, kaunting katahimikan lamang po ha. Ito ay katanungan na kailangan ng kasagutan. Huwag na po natin patagalin ang pag-iisip, ang pagtatanong. Kasama natin ngayon sa NET25 Studios ang isang advocate na gumagawa niyan. Narito po si Miss Nikki Louis Sevilla mula sa EcoNest Philippines. Good morning and welcome po sa Love, Tonipet and Everything.
Hi, good morning.
Morning.
Nice to meet you.
You too, you too.
<laughs> Yes, oo talaga.
Thank you for waking up para po sa ating mga kababayan. Ayan.
Galing pa kaming Bulacan.
Wow, saan po sa Bulacan?
<laughs> Sa Baliwag.
Baliwag, naku!
Baliwag.
Marami na tayo mga na-feature dyan ng mga masasarap na pagkain at restaurants dyan.
<laughs> Ah, talaga, wow. Oo nga.
Hello, Baliwag! I miss you, Baliwag. <laughs> Ayan, bago po ang lahat, ano po itong EcoNest Philippines natin?
Okay, so si EcoNest Philippines, isa po kaming distribution company ng eco-friendly packaging items.
Yes.
Just recently, mga last year, no, nagtayo din kami ng manufacturing plant ng cassava bag. So locally made na yung ating mga packaging dito sa Pilipinas, under naman Sachi Group Inc.
Ayun. Actually, groundbreaking itong inyong mga produkto. I have had the privilege of using your products kasi yung mga nagreregalo sa akin, tapos part ng feature ng regalo ay yung cassava bag.
Yes po. Ah, you were able to use them already. Wow! Talaga? Mhm. Wow! Ang galing naman.
Oo. Oo, kasi ipapakita natin sa inyo mamaya, ah.
Okay, ayan pala na. <laughs> Sige, papakita natin later.
Okay, kasi nakakatuwa itong ating bag na ito. At syempre, alam naman natin, malaki problema natin, Miss Nikki, pagdating sa wastage, ba? Plastic, na hindi naman na talaga natutunaw.
Yes, definitely.
Thousands and thousands of years, narito pa rin yan sa atin, sa atin at kasama pa rin ng henerasyon na ito.
Opo.
No? Halos 3 milyong tonelada ng plastic waste ang naiipon ng Pilipinas, humigit kumulang every year. At humigit kumulang 20 bahagdan o 20% nito ay napupunta sa karagatan. Paano niyo po napag-isipan ang konsepto nito na gawing bag or buslo ang cassava?
Mahaba ang storya namin, no? Pero nag-start kami back in 2018. Mahilig po kasi kaming lumabas ng aking, ngayon, asawa ko na siya, before boyfriend, no?
Yes. Yes.
Nagpupunta kami sa iba't ibang beach. So, na-expose kami dun sa talagang sitwasyon natin dito sa Pilipinas.
Oh, yeah. Opo.
Ang laki ng problema natin pagdating sa plastic. At ang naging concern, no, nag-start din ako ng business noon, hindi ako makahanap ng eco-friendly packaging. So, ang laking problema dahil may plastic na nga tayo, tas ayokong mag-contribute pa further dun sa ating issues.
Tama.
Kaya naghanap talaga kami ng innovative solutions. So nahanap namin yung cassava packaging, meron din mga bagasse containers. So pinasok namin sa Pilipinas. Nung una nagde-distribute lang kami kasi syempre tinetest pa lang namin yung situation dito sa market.
Sa market, merkado. Oo. Oo.
And then, good enough, marami ding businesses, no, na naghahanap kasi walang mahanap na compostable solutions. So doon talaga nagsimula yung business dahil sa concept na nakaka-frustrate na wala tayong eco-friendly packaging na totoo na talagang bumabalik sa lupa. So later on, I'll be showing, no, kung paano natin madidispose ito properly kasi issue pa rin siya. Kahit mag-switch ka to biodegradable or compostable packaging, the moment you're not able to dispose of it properly, it's going to contribute to pollution pa rin or Problema natin naman sa landfill. So maraming iba't ibang solusyon, kaya kami ginagawa namin, we're working closely with different companies, even organizations, no, para maturuan din namin sila paano ba yung proper disposal nito, paano ba maging responsible business.
Tama.
Na-mention mo kanina, 3 million tons of plastics ang nako-consume sa Pilipinas. Actually kami, since nagsimula kami, 100 tons pa lang ang <laughs> na-distribute at na-manufacture namin in total. So imagine yung disparity ng usage ng plastic natin ngayon sa Pilipinas.
Napakalawak. Steward. Yeah.
Yes.
Ang sinasabi nga, di ba, ang basurang itinapon nyo, babalik sa inyo. At babalik at babalik, hindi kayo iwanan. At ito nga, cassava bags or cassava bags, okay? Pinagsamang cassava at bag, di ba? <laughs> Cassava bags. Ano po ba ang kaibahan nito doon po sa mga plastic bags? Aba, marami, marami.
Marami. <laughs> Saan tayo magsisimula?
Humanda kayo, marami masasabi si Miss Nikki rito, ha?
<laughs> Pakita ko na ba? <laughs> Ah, sige, halika.
Ipakita natin. O sige, might as well. Sige po.
<laughs> Alright.
Interesting po ito, ha? Tignan nyo, ha? Ayan, ayan, ayan.
So, ito po, ang ating cassava bags, nagsisimula siya sa cassava resin. So, meron po kaming iba't ibang kulay, pwede tayo mag-customize, no? Ito din, makikita nyo dito, ito yung customized bags natin. Basically, ginagamit natin yung cassava kasi considered siya na hyper-compostable. Ibig sabihin, mabilis siyang mag-biodegrade dito sa Philippine setting.
Okay.
Iba-iba po ang compostability levels, no? Meron tayong industrial composting, meron din naman tayong home composting. So pag sinabi natin cassava bags, mabilis itong matunaw sa hot water. So dapat hot water siya, hindi pwedeng pag naman natamaan na rainwater, okay naman siya, sturdy pa rin naman siya.
Oo.
Yun lang, syempre gusto kasi natin dito sa Pilipinas, no, mabilis siyang matunaw, mabilis siyang mag-biodegrade kasi ayaw na natin mag-contribute dun sa issue natin sa plastic pollution, no?
Opo, opo.
So isa yun sa pinakamagandang attribute ng cassava bags natin kung mahahawakan mo siya. Iba yung texture.
Iba yung texture, iba yung feel niya sa kamay. Ito po.
Yes.
Ito po ang ating sinasabi. Pakita po natin. I-zoom in po natin ito kasi medyo maliit ito. Ayan.
Ayan.
Ayan. I am a cassava bag, <laughs> pero iba ang texture nga, ano.
Yes, iba talaga siya.
Ang feel niya ay parang plastic, pero hindi. 100% hindi po ito.
Yes po.
And when you say it's totally biodegradable, talagang natutunaw siya, nalulusaw.
Yes, sa composting, home composting, kaya siya in a matter of 3 weeks, no? Mabilis talaga siya mag-disintegrate. So talagang pinili namin na cassava yung material na gagamitin kasi nga dito sa Pilipinas wala pa tayo masyado maraming mga composting facilities.
Tama.
So pagdating sa household, sa mga businesses, mahihirapan din tayong i-dispose. So dapat naaayon siya kung anong sitwasyon natin dito sa Pilipinas. Talagang pinag-isipan namin, no, ano yung pinakamabilis na matunaw, mabalik sa lupa, kasi pwede din siya magamit na pampataba na lupa.
Tama, tama.
Ayan.
Sa mga nakikinig po sa Radyo Agila, pinapakita na po natin ni Miss Nikki ang kanilang mga cassava bags o cassava bags, mga bag na gawa po sa cassava, component po ng cassava.
So,
Compostable, di ba may composting po tayo na ginagawa rito, di ba? Yung ginagawa natin sa lupa, and yung waste natin, basura natin, There's moisture involved, and when tubig para magbumalik siya sa lupa para mag-decompose siya naturally.
Yes.
Ito, opo, dahil tinuturo naman sa atin sa school, di ba po lagi?
Na-try nyo na po mag-compost. Ah, yes. <laughs>
Pero po, ito ay kakaiba kasi ito ay bumabalik agad sa lupa sa pinanggalingan niya gamit ang tubig. Water soluble. Hindi po ba?
Yes, hot water soluble.
Hot water soluble.
Even itong mga ibang containers, no? Ito, bagas naman siya, gawa siya sa sugarcane. So, microwave safe, oven safe din siya.
Ito, lagi natin lang ginagamit ito. And this is, we are so grateful.
Ito, nakakita ka na nito.
Yes, we are so grateful.
Yes, ayan.
Actually, dito sa atin sa NET25, ito po ang ating ginagamit. Opo.
Talaga, wow, okay, very thankful.
Yes.
So, ito po yung natunaw na cassava, pero later on, ide-demonstrate natin, no, paano siya tunawin, paano din tayo magko-compost.
Opo, meron itong malalaking version nito. At ito po yung maaari pong makuha po sa inyo po. Nagsusupply po kayo.
Yes po. So, we can customize also, given na locally manufactured na siya ni Sachi Group, no?
Opo.
Pwede tayo maglagay ng logo natin just in case gusto natin lagyan siya ng design.
Ayan.
Ayan po. So, makikita nyo.
Look at that. Diba?
Ang favorite ko dito, may icons tayo.
We love sports. Yes.
Ayan. So, kailangan natin paalam, no, sa mga tao, ano ba yung difference ng cassava bag? Ano ba yung features niya?
Yes. Ayan, ayan, ayan. Meron.
So, mapapakita natin dito, pwede din tayo maglagay ng QR code. So, yun yung kagandahan sa kanya, customizable siya. And hot water. Ayan, okay na.
Ayan, ayan.
Ready na ang ating hot water.
Ito, customizable siya.
Sino ang ating tutunawin?
Ito mga bag nito.
Ayan. <laughs>
<laughs> Ito ay customizable. Like, ayan, sinasabi niyo po. And then may mga icons dito. Ayan, if you can, ayan.
Ayan po. So, makikita nyo, it's ano, Melt Me.
Kindly show, ma'am.
So, pwede siya tunawin, no, sa hot water at least 60 degrees Celsius.
Ayun po.
Compost Me. Papakita ko later on, no, paano tayo mag-compost properly. Meron ding reuse.
Reusable.
Siyempre, ine-encourage talaga natin mag-reuse tayo.
Reuse me. Ito, maganda.
And finally, made in the Philippines. So, yay!
Yay!
First in the Philippines po ang ating production nito.
Kasi marami tayong natutulungan mga tao, di ba, nabibigyan natin ng trabaho.
Yes.
We help create jobs.
Definitely. Sa Bulacan po ang ating tinutulungan ng mga ano.
Go, Bulakenyos!
Yes. Sige, tunawin po natin para habang...
Ayan. Tutunawin na natin! Tutunawin na natin!
Yan ba ang tutunawin natin itong maliit?
Maaari nyo gamitin pa ito, di ba? Itatago nyo lang, di ba? Yun, yan.
Ay, opo.
Pero syempre, kung gusto nyo, ayan.
Sige, ito na lang. Konting maliit. Pitas lang tayo. Pero pag nagtutunaw tayo ng cassava bag, kunyari nakatanggap kayo, no, from the brands at...
May maliit din, oh.
Meron din. Ayan. So, ika-cut nyo siya into small pieces.
<laughs> O, kailangan.
Wala tayong scissors.
Opo.
Hahatakin ko na lang.
Opo, ito, tutulungan ko po si Miss Nikki.
Ay, o sige, yan na lang. O, wag na natin tong <laughs> sirain.
Ayan.
O sige.
Ayan.
So,
Into small pieces. Okay, tapos ipakita natin, ha.
maliit dapat.
O, i-focus natin yung baso.
Ano ba yan? Sige.
Ito yung mainit na tubig.
So, mas mabilis po siyang matutunaw pag naka-cut up siya into small pieces. So, ayan po.
Oh, watch, watch, watch. Ayan, abang, abang, abang tayo.
Ayan, hanap tayo.
Tapos we can use...
O, ayan, meron tayong wooden cutleries. So, ito din po, no, kasama to sa...
Look at that. Abang, abang. Tingnan niyo yan, ha.
Ayan.
Ayun, oh!
So, imagine nyo, sa tagal ng mga panahon na gumagamit tayo ng plastic, no? Ngayon lang nagkaroon ng paraan matunaw ang packaging na pwede natin.
Ha!
Single use, considered pa rin siya single use, but at the same time, we're encouraging people to reuse it as much as they can.
Very good. Opo.
Pag sira na, pag butas-butas na po, tsaka natin siya tutunawin. So, wag natin siya tutunawin pag pwede pa naman siya magamit.
Pwede pa naman. Opo. Gamitin at gamitin mo.
Kasi pwede siyang hugasan, tapos i-air dry lang siya. Pag hindi na po siya pwedeng magamit, no, talagang sira na, tsaka po natin siya tunawin or i-compost.
Hot water.
So, in a matter of minutes, tunaw na siya.
Ayan, magpakulo lamang po ng tubig.
Eh, ang plastic, gaano katagal siya na ano, 'di ba?
Ay, naku, thousands of years, naroon pa rin yan. Hindi matutunaw yan, hindi mawawala.
Ayan, opo. So, ang maganda din dito, pag lumamig na po yung water natin, no, pwede siya gamitin pang dilig ng halaman.
Pwede, pwede. Ibabalik nyo lang po sa lupa or sa inyong pots, di ba?
Ayan, sige.
Sa mga halaman po. Sa lupa, ano po? And it's safe.
Lupa, yes.
Safe po ito kasi kasama po ito. All natural, all organic. Tapos po, babalik lang po sa lupa.
Yes.
Magbe-benefit pa yung mga halaman. Tapos, nakakabawas pa tayo sa basura ng bayan.
Tama yan. So, iniiwasan natin, no, mapunta siya sa landfill.
Opo.
Kasi nagko-contribute din every time na meron tayong waste na pupunta palagi sa landfill. So this is one of the ways na kaya natin siya mabalik sa lupa.
Opo.
Nasa bahay lang tayo, pwede natin tunawin, pwede tayo mag-compost, matutulungan natin ang environment.
Napapa-opo kay ma'am. Para akong, parang opo, opo, parang talaga, eh, parang eksperto, eksperto talaga.
Oo. <laughs>
Ako naman, masunurin, opo, opo. Ako po, opo, opo, ma'am, opo.
Tinuro naman sa school eh, di ba? So, <laughs> thank you po for melting.
Ayan, diba? Ayan. Sali ako sa po.
<laughs> Sige pa, damihan natin.
Ayan. And then, damihan natin.
<laughs> Inubos mo yung buong bag. <laughs>
<laughs> Okay. Ito, meron pa naman po. Meron pa tayo. Ito naman po, of course, marami pa pong kayo mga ginagawa ng mga biodegradable, 100% na biodegradable products.
Ay, ay, sige po. Yes po.
Ano ba po? Ito, I can see.
So, meron din tayong cling wrap.
Oh, wow! Look at this!
Opo.
Gusto mong buksan?
Okay.
Sige, buksan natin yan.
Opo. And then aside from that, meron po tayo, of course, yung mga cups natin, straws.
Meron tayong cups. So, nagko-customize din po kami ng cups. Meron kaming lids. So, yung maganda dito sa lids natin, made from bagasse din siya. Ito, 2-in-1. Pwedeng sippy, pwedeng straw hole.
Pwede. Ma'am, ang bagasse is?
Bagasse is sugarcane po, tubo.
Yun naman.
So, agri-waste siya. Ibig sabihin, bago siya itapon, kaysa itapon siya, ginagawa natin siyang container. So, yun yung maganda kasi hindi tayo nagko-contribute again sa waste kasi ginagawa natin siyang containers.
Tapos po, ma'am, saan niyo po nasa-source yung mga sugarcane byproducts natin?
Currently, no, nasa Taiwan po itong mga sugarcane, tsaka sa China.
Opo. Opo. Opo.
Iba-iba po, itong mga straws naman natin sa Taiwan. Yung cassava bags, ito locally made na siya sa Philippines. Ito din po yung in-encourage namin, no?
Ito, this is a great gift idea.
Yes.
Napakaganda pong gift idea po nito.
Dahil <laughs> talagang inano, <laughs> all year round, oh, pwede, syempre.
Or all year round, all year round po, all year round, all year round po, opo.
Ayan, celebrate sustainably. Ibig sabihin, pag po meron tayong mga gathering, no, especially sa office, sa businesses natin, ito po yung gamitin natin para diretso siya sa compost. Kesa plastic gamitin natin, ayan po. Gift ko yan sa inyo, pwede nyo <laughs> gamitin mamaya.
Ay, salamat po. I-share ko po ito sa ating partner kay Miss Love.
Sige. Yes po.
Ano, matutuwa si Miss Love dito kasi si Miss Love talaga environmentally conscious po yan.
Yes po. Ay, ito din po, gusto ko din pakita. Itong ating bag na to, pawikan siya.
Opo. Oh!
So, hina-highlight din namin ang ating endangered species dito sa Pilipinas. So, again, pwede siyang i-customize kasi.
Nice. May mga pawikan design.
So, in-encourage namin, no, yung mga artists din po, if meron silang pwedeng kakolab, mag-customize tayo ng cassava bags para ma-highlight din yung advocacies ng brands, ng companies.
Very good, very good po yun. Ito po yung bagasse na eco-plates po natin. Meron tayong craft cups. Ayan, good for sa buong pamilya o mga barkada nyo, sa mga opisina nyo po, ano, yung mga ka-opisina natin. Tapos po, ito po yung ating mga, ito po yung kasabag na trash liner po natin.
Birchwood, cassava. Yes. <laughs>
And then meron po tayo, of course, kutsara, tinidor, yung ating birchwood. Birchwood po ito na cutlery.
Yes, birchwood.
Ayan, oh, kutsara, tinidor.
Meron din tayong coffee straw. Ito naman gawa siya sa coffee grounds. So, hindi siya lumalasa and matibay siya po.
Ooh, nice. Nice.
So, hindi siya nalulusaw kasi 'di ba minsan pag nagpe-paper straw tayo, nalulusaw siya, may lasa siya.
Opo, nag-ano siya. Opo.
So, yan, magandang alternative din po.
Opo. Nice, nice, nice. Ayan, base sa mga pag-aaral, ang isang Pilipino raw ay kumukonsumo ng, on average, ng halos humigit kumulang 12 kilograms or 12 kilograms ng plastic packaging kada taon. Isipin niyo po yan, at 48% po humigit kumulang ng mga basura sa karagatan at plastic pollution sa Pilipinas ay mula sa mga packaging na ito. Yung tinatapon natin kung saan-saan ang mga packaging, pumupunta po sa karagatan at kung saan-saan at bumabalik po sa atin. Malaking bagay po ang natututuhan natin kapag pagdating sa proper disposal at syempre sa ganitong ginagawa ng ating mga kaibigan katulad din ng Miss Nikki at kanyang asawa at ka-family and yung mga team niya, aba, tubong Bulacan, hindi ba? Nakakatuwa.